Hi guys, welcome back to our YouTube channel.
Nandito po kami sa Vermosa po.
Today's, ito po ang kanilang Vermosa Oval. Okay. Yan po.
Parang yung sa La Salle lang, ganyan.
Oo. So marami dito guys, ano, sa umaga. Ay, sa umaga. Tapos mamayang mga four. Ngayon kasi ay patay yung oras, three P M Kaya wala masyadong tao. Pero maganda kasi yung weather guys. Parang cloudy siya. At the same time, mahangin. Kaya masarap mag jogging, walking, ano pa ba? Ang dami mo pwedeng gawin dito.
Sama-sama pa natin sila ate mag-jogging.
Ah, guys, ayan.
Yan po, mag-jogging time po kami dito sa Vermosa.
Ang sarap ng hangin na
Sarap, mahangin po. Mag- Pero maganda rin na solo time natin para social distancing talaga. Dalawang beses.
Dalawang lap. Dalawang beses po yan. Ayan po yung, yung oval.
Mamaya na lang.
Ikutin natin po yan hanggang dun. Kasi samantalahin na po natin kasi maganda po yung weather.
Yes po. Sulitin na natin habang medyo solo time pa.
Diba? Okay, so tapos na tayo kanina mag, uh, ano tawag dito?
Mag-jogging. Ngayon naman po, maglakad naman po.
Jogging.
Tara na guys.
Walking naman tayo ngayon. Tara na guys, samahan nyo kami.
Let's go. Focus na. Tara na.
So, nakakaano pa lang tayo.
Okay na.
Isa pa lang. Okay, so is isa pa. Another one lap.
May boy.
Ayan, sabi dito, promoting healthy and active lifestyle. Kaya po lagi mga, uh, yung mga may time nagja-jogging dito.
Yan.
One, two, Three. Kailangan maka five, ha?
Yes. Dahan-dahan lang, ma. Go lang habang ano, ma, go lang habang solo time natin.
Four. Kaya nga. Five.
Para hindi siksikan.
Six. Kailangan pala makaset, maka ten. Six pa lang yun, ha?
Kahit seven lang.
Seven.
Uy, kahit eight lang. eight.
Eight. Nine.
And then, last one. Go, ma'am.
Ten.
Yan. Tapos na.
Dapat. Ayan, may mga instructions dyan kung ilang calories ang gusto mong ma-burn. So, ilang takbo. Ayan, sabi naman dito, do not count the laps, make the laps count. Kasi nandito po tayo sa, ano po, sa swimming pool ng Vermosa. Yan po, meron po mga nagpa-practice po sa loob.